Hi guys! Hello! Kumusta po? Ako lang naman ang mama niyo sa Pampanga. Ay, single mom dito sa Pampanga, guys. Yung mga hindi pa nakakakilala dyan, ayan, ako lang to, si Mama TV, yung mama niyo. Yung walang mga mama dyan, pwede niyo rin akong tawaging mama. So anyway guys, binabati ko pa nga pala yung mga mother na mag-graduate ang kanilang mga anak. Congratulations to everyone, to all the mommies. Congratulations po. So anyway, shout out po sa mga mommy dyan. Ayan, nag hard work kayo para mapatapos niyo yung mga anak niyo. Kaya I salute you guys and I'm proud of you sa mga anak niyo. At congratulations din sa lahat ng mga mag-graduate. So ayan na nga guys, kasi mag-graduate yung anak ko. So magpapaganda na nga tayo. So yung mga mami dyan, nakapagpaganda na ba kayo? Nakapagpakulay, nakapagpa-rebond? So ano pang hinihintay nyo? Tara na, samahan nyo ako magkulay. So ayan na nga, kasi wala tayong pampasalon. Is magsasarili na lang tayo magkulay ng hair kasi alam ko naman magkulay ng hair. Kaya lang wala tayong pambili ng kulay. Kaya ito, shout out to Ate Love kasi binigyan niya ako ng kulay ng hair. So ayan, ito na nga, nagkukulay na ako kasi kailangan natin magkulay. Kasi ang dami ng white hair ng ulo ko. Ang dami na ako na white hair. So ang dami ko na talagang white hair. Di ko alam kung bakit lagi ang bilis tumubo ng mga white hair ko. Wala pang ang 1 month. Ayan, tumubo na naman ang mga white hair. So ayan na nga guys, dahil hindi tayo pwede umakyat sa stage na hindi nagkukulay. So, kailangan na magpaganda tayo. Every time na graduation ng ating mga anak, kailangan maganda tayo, presentable tayo na akyat sa stage. O, diba? So, ayan, kulay-kulay. Sabi nga nila, walang problema na walang solusyon. Kaya ito na nga, sinolusyonan ko na ang aking problema sa hair. Kaya magkukulay na ako. So, ayan. Makakatipid tayo kasi mahal magpasalon, wala tayong pambayad sa salon. So, tipid-tipid muna tayo para sa mga anakers at sa aking mga alagang abangers. Ang tatakaw kasi nila, naubos yung pera ko dahil sa kanila. So, hindi man tayo pwede sumuko. Pwede tayo mapagod magpahinga pero hindi tayo pwede sumuko. So, anyway, ayan na nga. So anyway guys, hindi ko alam kung bakit ang bilis-bilis tumubo ng white hair ng buhok ko. Sabi nila, pag tumutubo daw yung white hair mo is dala yan sa stress, ayan, problematic, or ano yan, ano sa mga generation ng family nyo. Pero kasi, yung mother ko is di naman siya maraming white hair. Nagka-white hair na siya ng nasa edad na siya. Pero ako kasi hindi pa naman ako as in talagang matanda para magkaroon ng maraming white hair. So, nagtataka lang din ako bakit ang bilis tumubo ng mga white hair kasi siguro kasi nung tumutubo yung mga white hair ko is binubunot ko siya. So, kaya yun, siguro dumami ng dumami. So, ayan na guys, tapos na nga ako dyan mag-apply ng kulay. So, Later on is papalitan ko yung aking eyelashes kasi kailangan ko yung palitan. So, oh no, tumataba na tayo guys. I admit talaga kasi kain tayo ng kain. So, hindi natin mapigilan yung pagkain. So, walang diet na nagaganap. Dati lagi akong diet talaga. Araw-araw yun. Inaano ko talaga yung kakainin ko kasi ayaw ko talagang tumaba. So, anyway, bababad natin yung kulay ng 30 to 45 minutes. So, babad muna natin yung kulay ng 30 minutes or to 45 minutes para talaga makulayan yung white hair. So, hayan, habang binababad natin yung color, yung kulay is mag-change nails tayo kasi wala man tayong pampasalon. Ang mahal talaga magpasalon, yung mga ibabayad nyo sa salon. So, ipambili na lang natin ng pagkain sa ating mga anak or sa ating mga alagang aso. Kasi yung mga alaga kong aso talaga is kailangan nila ng food. Ayan, bawal yan sila magutom kasi ang iingay nila pag hindi sila nakakakain. So, ayan na nga, nag-change nail tayo kasi kailangan natin dyan mag-change nail. Anyway, nilinis ko na to kagabi tapos nag-apply na ako ng nails. Kaya lang nasira siya nung may massage ako kaya kailangan ko siyang palitan. So, same color lang naman. So, tatanggalin ko muna siya. Then, applyan ko ulit. So, ayan. Apply, apply na. So, alam nyo guys, makakatipid ka talaga kung alam mo alagaan yung sarili mo. Kung alam mo magkulay, alam mo mag-nails, alam mo mag-eyelash. So, makakatipid ka. Sobrang sobra. Kasi, advice ko lang sa ating mga mommies, gaano man tayo ka-busy, gaano man tayo kapagod, gaano man tayo ka mga mami tayo. So, wag natin pababayaan na alagaan yung sarili natin kasi kailangan din natin yan para sa sarili. Hindi man para sa ibang tao, para sa sarili natin. Ako yung taong mami ako, pero hindi ko pinababayaan yung syempre, kailangan pa rin natin maging pretty, refresh, ayan, yung blooming. Para naman yun sa sarili natin, hindi para sa ibang tao. So, kailangan natin mag-ayos. Pag may time tayo, wag natin kaliligtaan yan. Of course, mag-exercise, mag-diet pa rin. Pero ako nawawala na yung diet. <laughs> Syempre, nag-iba na ako ng mode sa ano. Dati talaga kinakain ko lang mga fruits, vegetables, ayan, fish. Ngayon, ay, panay samji na ako, panay kape, panay bread. So, pasta. So, talagang nag-change na talaga yung figure ko. So, I admit naman yun. Pero, hindi nawawala yung sa akin yung kailangan pa rin natin maging feeling teenager. Kasi pag feeling teenager ka is magiging yun din yung tingin sa'yo. Yun. Magiging look young tayo. So, anyway, tapos na ako dyan mag-change nail. Ayan, napalitan ko na yung nails ko. So, It's ready to shower na kasi magsha-shower na ako dyan. Kasi may work pa ako, kailangan ko pa pumasok sa trabaho. So, kailangan natin magtrabaho, hindi tayo pwede tumigil. So, naisip ko nga gusto ko mag-day off in one day, pero hindi natin, wala tayong time. I mean, wala, hindi tayo pwede na hindi tayo mag-work kasi walang kakainin yung mga aso ko. Oh no! So, ayan, dahil nga sobrang init sa Pinas, sobrang init dito. Grabe, wala kasing mga punong kahoy dito sa banda sa amin. Kaya sobrang init, napupunta talaga yung init dito sa amin. Sobra. Dalawang fan na yan yung nakatutok sa kanila. Pero ang init pa rin. Kulang na lang ipasok niyo yung katawan nila at mukha nila sa loob ng fan. Kasi sa sobrang init talaga. Kawawa naman tong mga four babies ko. Oh no. <laughs> Init na init. Yung mga mayroon dyan mga sira-sirang aircon or lumang aircon, yung mga hindi nyo nang ginagamit na aircon, ibigay nyo na yan sa akin, please, para naman sa mga baby ko, sa mga poor baby ko. Kami na po yung bahala sa bill ng kuryente. <laughs> Siyempre, ayan, 'di ba, nakatutok na sa kanila yung electric fan, pero <laughs> nagsiksika na sila sa unahan kasi nga gusto nila yung mahangin, pero kulang pa rin yung air. Ito, si Zoe Potpot, nakatutok na talaga sa harapan ng fan kasi gusto niya nasa unahan siya. Anyway, kailangan natin magsumikap kasi of course, kailangan natin magsumikap para mabuhay. Sabi nga nila, hard work is the key of success. Ako, hard, hard work, work, work na ako, wala pa yung success. Ganon. <laughs> Hindi naman siguro yun bigla-bigla, pero darating at darating din yun in the right time and the right place. Ay, hindi natin alam. So, God works na lang. Just trust in God. Trust God works. So, trust God power. So, hayan. Sabi ko nga sa anak ko, magluto ka ng pancake bago ako umalis. So, ayan na nga, nagluluto siya ng pancake. Kasi gusto ko magdala sa work ng pancake. Kasi doon ako nagmo-morning breakfast pag nasa work na ako. Ito na nga, nagluluto siya ng pancake. Tapos nilagyan niya ng design. Yung inilagay niya dyan is para siyang Fuji bar. Pero sabi niya is lava cake daw yung tawag dyan, lava pancake. So, ayan, sabi ko sa kanya, baliktarin mo na kasi nagmamadali ako, malilit na ako sa work. Ayun, nasira na, napagalitan tuloy tayo kasi minamadali ko daw siya. Sira tuloy yung design. So, habang nga nagluluto ng pancake yung anak ko, ito naman mga poor baby ko is nandito, nanonood sila sa harap ng mama nila. Naamoy nila na masarap yung niluluto ng mama nila kasi nagbabaka sakali silang bibigyan at pakakainin sila. Pero hindi, no, po hindi yan sila pwede. Hanggang amoy tingin lang kayo mga babies. Bawal sa inyo yan. May sugar at chocolate yan. No, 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 not allowed. Di pa yung pagkain nyo. So, di ba ang cute nila?
Akala nila bibigyan sila at pakakainin sila ng pancake. So ayan na nga guys, tapos na lutuin ang pancake. So I'm ready to go na. So ito na nga, nandito na kami sa abangan ng jeep. Nandito na kami sa highway. So nag-aabang na kami dyan ng jeep. Ito namang anak ko, yung pangalawang anak ko, ano yan siya, second year college. So dala-dala niya yung electric fan na pinakamalaki sa bahay, dinala niya. Kasi sabi niya sobrang mainit, so kailangan niya magdala ng electric fan para hindi siya pawisin. At saka technique din yon sa mga umaalis na mapawisin para hindi sila pawisin at saka mainitan. So ayan, magdala kayo ng electric fan nyo, yung pinakamalaking electric fan at the aircon kung gusto nyo madalang <laughs> aircon. Kasi sobra talagang mainit sa Pinas. So ito na nga, nakasakay na kami ng jeep. Go, go, go! It's on the way na kami dyan sa work. So pagbaba ko nga dyan ng jeep, magwo-walk-walk ako dyan papuntang work. Kasi malayo pa naman yung work ko sa babaan ng jeep. Nakikita nyo maraming nagtitindang palamig, buko juice sa daan. Kasi marami talagang taong naiinom, nauuhaw pag nasa daan ka kasi sa sobrang init. So ako naman nagdadala lang din ako ng jacket tsaka umbrella kasi iwas heat stroke din yan at tsaka yung sobrang init sa daan para naman may nasilong sa atin. So ayan na nga, walk, walk, walk muna tayo papuntang work. So ayan guys, sobrang init sa Pinas ay kailangan natin ng rain, rain, rain. Huwag mag-go away. So, ayan, another day, another beautiful day, another beautiful life. Kailangan natin mag-hard work para maabot natin mga pangarap natin at ma-support natin yung mga anak natin na nag-aaral at saka ang ating mga alagang aso. So, of course, hindi yan mawawala ang aking mga four babies. Lagi yan kasama. So, ito, walk, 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 walk pa rin, papuntang work. Kailangan natin, alam mo maganda to, kasi pagbaba ng jeep, nagwo-walk ako. Parang exercise na rin and every morning, ginagawa ko to. So, ayan, habang nagwo-walk ako, nadaanan ko tong nagtitinda ng mais, si Kuya. Ang sarap ng mais niya, guys. Gusto ko talaga bumili. Gusto kong bumili ng mais niya kasi na masarap. Tsaka nadaanan ko rin si Kuya nagtitinda ng buko. At yun, dito na ako sa work. Yehey, I'm arrived at work. So, ayan na nga, yung dala kong pancake is kakainin ko na nga yan. Nandito na ako sa work, guys. Syempre, hindi yan kumpleto yung pancake ko walang kape. At hindi rin kumpleto yung araw ko pag walang kape. Kaya nagkape ako maski mainit yung panahon, <laughs> magkakape pa rin ako. Ganon. So, ayan. Kainin na natin ang kape. So, ayan na nga kasi tapos na ako dyan mag-breakfast. So, ayan, ayusin ko naman yung eyelashes ko. So, papalitan ko dyan ng eyelashes. Magpapalit ako ng eyelashes kasi alam ko rin naman Mag-eyelash. So, kaysa naman pupunta tayo ng salon, so gawin na natin para tipid naman. Yung pangbayad natin sa salon is, ayan, isip na lang natin para pambili ng pagkain. So, habang nag-eyelash ako dyan, syempre, hindi yan mawawala yung maritisan sa trabaho. Number one yung nagmamarites sa work. Yung mga marites dyan, magsilabasan na ano pang update. Mag-update nga <laughs> kayo, joke lang. So, o diba, nakatipid ako, pambayad ko sa pagpapasalon, sa pagpapa-eyelash. So, ayan, isip ko na lang magja-Jollibee ako later o magsa-Samji, joke lang. So, ayan, nag-change ako dyan ng eyelash. So, habang nag-change eyelash ako is, itong kasama ko is naghuhugot siya ng hinanakit. O, hinanakit sa BF niyang rider. So, anyway, pinapakinggan ko lang naman siya, syempre. Kailangan natin makisama sa ating mga kasamahan sa work. So, pakinggan natin sila. So, ayan, huwag natin kalilimutan na magpaganda para sa sarili yan, para sa sarili natin yon. Okay, ang mga mamis, advice ko lang sa inyo, huwag natin hayaan na hindi alagaan natin mga sarili at pagandahin para din yun sa sarili nyo at para hindi kayo iwanan ng mga asawa nyo. Ayan, tapos na nga tayo mag-eyelash. So, it's time to show the beauty of mama. Beauty of your mama. <laughs> Joke lang. Ako lang to. Ako lang talaga to. Si mama nyo. Yung mga walang mama dyan, tawagin nyo lang akong mami. Pwede nyo akong maging mami. O, ayan. Samahan nyo ako sa susunod na vlog, guys. Yung mga hindi pa nagpa-follow dyan, follow nyo ako at i-follow ang aking page and Reels. So, ayan kasi tapos na ang work, 12 hours kong work. So, it's time to go. Magwo-walk-walk na nga ako dito sa tinatawag nilang walking street. Makikidaan lang po kami. Ang daming mga beautiful girls dito. Pero in fairness ha, walang mga turista ngayon. Madalang lang talaga, konti lang mga turista. So, ayan. It's time to go home na, guys. So, kasama ko nga dyan nagwo-walk yung BFF ko kasi kumain din kami. Pagkatapos ng work is nag-samji kami. So, ayan guys, thank you so much for watching. Yung mga hindi pa nagpa-follow dyan, i-follow nyo na ako at para ma-update kayo sa aking mga new videos. Sana magustuhan nyo yung mga videos ko guys. Nang mamakaawa po ako sa inyo. I am single mom para sa mga baby at mga four babies ko. Ano pang hinihintay nyo? I-follow nyo na talaga. Thank you so much. God bless. Love you all.